Hi guys, meron na naman tayong free grocery na na-pick up today. Galing to sa school ng anak ko. So, every month, meron silang binibigay na free grocery. Hindi na nag-aaral yung anak ko doon sa school na yun, pero for some reason, continuous pa rin yung pamimigay nila ng grocery. So, ito yung naharbat natin today. May onion, potato, tapos ground beef, tapos ito, pomelo to eh. Pomelo, isang bag. May strawberry, snacks, healthy snacks to siya. Spaghetti, ito maraming macaroni, cheeseburger macaroni. Meron ding peanut butter, tapos yung para to siya sa spaghetti. Tapos merong rice na broccoli, broccoli rice. Then may dalawang cereal. Ito naman yung mga canned goods, ravioli, corn, chicken noodle soup, beans, another peanut butter, chicken breast. Masarap to siya kasi hinahalo to sa salad. Saka itong tuna. And then meron ding peach. At saka meron pa dito guys. Meron ding grapes, broccoli. Ito naman is, ewan ko anong vegetable to. Zucchini? Zucchini ata to, nalimutan ko. And then may apple, tomatoes, pineapple, lettuce, at saka itong melon. So yan lang guys ang na-harbat natin today na mga free food galing sa school ng anak ko. O di ba kahit papaano makatipid na kami. So kung meron ding milk guys, isang galon na milk pero nilagay ko na sa fridge namin. O di ba guys, kahit papano nakakatipid. Yung iba dito pinapadala ko sa atin. Tulad nito oh, macaroni. Tapos yung ibang mga canned goods like peanut butter, as long na hindi pa siya mag-expired. Ito mag-expired to siya sa February, so hindi natin yan pwedeng ipadala. Basta yung matagal pa mag-expired, pinapadala ko. Halimbawa, tulad nitong ito. Mag-expired to siya sa 2027 pa. So, matagal pa siya mag-expire. So, pwede pa yan natin ipadala. Ito naman, broccoli rice. So, bago natin ipadala guys, chine-check ko yung expiration.
Ito, May 1, 2025. So, basta ngayong taon na medyo malapit-lapit, hindi ko yan pinapadala. Although, okay pa naman to siya sa atin kasi rice lang naman to. Tsaka dried siya. And then, itong pang spaghetti. Pero hindi naman tayo gumagamit nito. Iba naman yung sauce na ginagamit natin sa atin. Pero alam mo, masarap din siya, guys, ah. Lagyan mo lang ng konting sugar pag nagluto ka. O kaya condensed milk. Pag meron kayong condensed milk. Tapos ito, masarap to kasi healthy to. So, kaso lang mag-expired pa by September 2025. So, pag maaga ko, pag i-ship ko na ngayon yung mga boxes na ganitong month, darating na agad bago mag-expire. O, di ba, healthy to. Lagyan lang ng milk ng mga bata. Mga ganito, pinapadala ko talaga to. <clears throat> Tapos itong mga healthy snacks, lalo na sa atin, pag pumapasok ng work, so kailangan meron tayong mga healthy snacks. So, yan lang, guys. Ito, syempre, kainin na natin to. Yung iba nito, dinadala ko na sa work, yung mga ganyan. Ito kasi ang dami. Yung iba dito, dinadala ko, binibigay ko rin sa iba. O kaya itong pomelo, isang balot ng pomelo. So, yan lang, guys. Thank you for watching.